Yo, what's up mga ka-leaper? Kamusta kayo? Magandang umaga sa inyong lahat. So, nandito na naman tayo sa ating workout vlog mga ka-leaper. So, workout na naman tayo ng madaling araw mga ka-leaper, no? So, ayun. So, ang gagawin natin workout ngayon mga ka-leaper ay ang mga workout na ito mga ka-leaper, no? So, ayan, nakikita nyo sa screen mga ka-leaper. So, ayan yung gagawin natin workout mga ka-leaper, no? Phylometric mga ka-leaper. So, yan ang tawag sa workout na yan, phylometric. So, ayun. So, habang ginagawa ko yan mga ka-leaper, no, ay biglang burn out, boom, bigla tayong madilim. So, ayun. Pero hindi pa rin ako nagpapatinag mga ka-leaper, no, dahil gusto ko mag-workout. Tinuloy ko yung workout mga ka-leaper. Meron akong flashlight yung cellphone, kaya yun ang ginawa ko mga ka-leaper, no? So, kaya continue yung pag-workout natin mga ka-leaper, no? So, ayun. Bago ko ipapakita sa inyo ang kabuuan ng video sa ginawa nating workout mga ka-leaper, please subscribe my YouTube channel, Jan LEAPER Vlogs, and huwag kalimutan i-click ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko mga ka-leaper, no? At huwag niyo rin kalimutan i-hit and like. Siyempre mag-comment mga ka-leaper. So ayun, maraming salamat. So nais ko lang din pala magpapasalamat sa aking mga viewers, likers, and subscriber dyan. At sa magsasubscribe parang maraming salamat sa inyo, no? Hindi ko na kayo iisahin kung sino man kayo, pero maraming salamat sa inyo sa walang sawang panonood sa aking video. So ayun, maraming salamat. So let's go. Panoorin na natin ang aking workout vlog mga ka-leaper. Sana inyong panoorin ang kabuuan ng video. So ayun, let's go.
So ayun mga kaliper, no, dito tayo inabutan ng brownout mga kaliper, no, kaya biglang dilim yung paligid natin mga kaliper, no. So ayun, pero tinuloy ko pa rin yung pag-workout ko mga kaliper, no, dahil gustong gusto ko talaga mag-workout mga kaliper. Kaya nung pag-brownout mga kaliper, may flashlight naman yung cellphone mga kaliper na gamit ko pang video, kaya yun yung ginawa kong pangpaliwanag mga kaliper, no, kaya tinuloy ko yung workout ko. So gagawin nito mga kaliper, no, in 45 seconds mga kaliper, no. So ayun.